Maliwanag ang buwan na.
At the light, turn right, then turn right.
Balot ang kuting dito. Pero malapit lang dito yung bahay natin. Hindi ka na magbebento eh. Dito na lang.
Turn right, then turn right.
Magbebento ka lang dito. Kamusta drive? <laughs> Ha? Pasmado. <laughs> Kamusta passenger seat? Hi. <laughs> Passenger seat princess. Hi! May pa-disco sa loob. Hello.
Hello!
Inaabutan pa kami.
Inasay, marami akong hinanda eh, kasi hanggang bukas pa to eh.
Hi. Kasi mang...
Mango. Tapos buko pandan.
Yan. Pahingi muna ng palamig.
5 piso lang yan, ya?
<laughs>
Ah, 350 lang yan.
₱5 nga lang, piniso eh. Bili kayo dun na ano gusto mo. Kaya nga ngayon, Ochitsuiteru eh. Kaya sa nakaraang punta natin. Tingnan mo ang lasang Jollibee yan. Po. Apo. Salamat. Wow.
Ube yata to eh.
Chocolate nga daw, sabi ni ate.
Ay, ube.
Tag-isa kami, ube tsaka isang chocolate.
Ube rin yan eh.
Ube nga.
Oo.
Ube ba sa'yo?
Kasama, oh.
Paano ito haluin?
Mm-mm.
Hindi ka na ba nakakain ng scramble sa Pinas?
No time.
Ha?
Ano yung skim milk?
Hindi naman yung nakalo yun yan eh.
Kainin mo na ng ganyan na.
Kasi yung ano nun, napakaunti eh. So,
At tas sabuan mo si mami.
Bear Brand.
Ay, Bear Brand. <laughs> Yun yung ano mo.
laking bourbon ka na eh, ano?
Ay!
Mm.
Di mo alam.
Diferensya sa Alaska. <laughs>
Ano ba? Ah, marshmallow?
Di mo alam, bonakid ka lang dati.
Bonakid. <laughs>
Ay, bourbon nga yan eh.
Ng high school, hindi sa kape.
Medyo na lang kita loko.
Juice lang.
Di ko pa nga binipicturan eh.
Mahina.
Kala ko ba hindi hinahalo?
Oo nga.
Ang dami eh.
Oh. <laughs>
Magda-diabetes ako eh. Hindi, yung sa Pinas ka ako.
Mm. Ay, sarap.
Hindi, wala.
Dati 50 may set ka na eh. May yellow, may posporo, may gin, may tang.
Yun yata yung... Mm. Oh. Mm. Oo. Dalawa. Isang gansa. Dalawa. Mm. Pieces. Isang dalawa.
Ano yung basket?